Supalpal po kay Senator De Lima etong si Pantaleon Alvarez. Mainit na usapin to ngayon ha. At posible ngang makasuhan. Dapat uh, may kalagyan ang mga katulad na si Alvarez na sumasamba kay Duterte, kay aliado ni Digong, alam niyo na. Alam niyo na ang likaw ng sikmura ng mga katulad nila. Ano ho? Okay, ito kasi ay nanggaling doon sa kanyang statement na uh, meron siyang um, call for the military to withdraw support uh, from President Marcos. Kung natatandaan niyo po doon sa assembly na yan. Tingnan natin, yung nangyari sa Davao del Norte, kasama yan sa constitutionally protected rights to freedom of speech and assembly. Paano daw naging seditious at disorderly orderly conduct ang pag-exercise ng constitutional rights? At bakit hindi ako magsasalita? So freedom of speech daw etong, etong kanyang in-exercise na ito, kaya wala daw problema. Yun lang, ito nga ay hindi maganda. Isang uh, leader, isang dating Speaker of the House, at yun nga, may panawagan sa mga um, men in uniform na dapat daw ay mag-withdraw na ng support kay President Marcos. Yun. Seditious ang tawag doon. Yan, eto po ang kasagutan ni Senator De Lima. Hindi daw alam na itong si Alvarez kung ano ang ibig sabihin ng free speech. When I spoke against Duterte's E J case in September twenty sixteen, Alvarez ran all over me with a kangaroo court inquiry that almost turned Congress into a national smut show. Hindi daw alam ni Alvarez kung ano ang free speech. Dahil ng panahon na yon, ibinulgar ni Senator De Lima ang tungkol sa E J K nga ni Duterte. His speech calling for A F P and P N P's withdrawal of support for, uh, P B B M was neither privileged nor protected. It is punishable inciting to sedition, plain and simple. Nga naman. Tignan niyo po yung kaisipan ng mga katulad ni Duterte at yung mga taong nasa paligid niya. Gulo madalas ang hanap. Uh, di bale na magkagulo, basta importante, manatili sa power yung mga katulad nila. Ganyan po. Ganyan po ang sistema ng mga Duterte at yung, yun nga, yung mga kaalyado niya. So plain and simple, dapat na parusahan etong si Alvarez dahil sa kanyang panawagan na mag-withdraw na ng support ang A F P at P N P kay Marcos Junior Hmm, ayan. Siguro yung isang ordinaryong kababayan natin na magkaroon ng panawagan or, or campaign niya na mag-withdraw na kayo ng support, siguro maiintindihan. Pero ang isang katulad ni Alvarez na na isang leader, naging, naging speaker ng ating bansa, ay dapat lang talagang ma-realize na hindi trabaho or hindi niya uh, or isang limitasyon sa sinasabi niyang free speech yung kanyang binitawang salita, yung kanyang binitawang panawagan. Mm-hmm. Good luck. Dahil titignan natin kung ano yung, yung magiging kaparusahan nga kay Alvarez.